Mga kaibigan, inaasahan ko po na inaabangan ninyo ang huling yugto ng kasaysayang tampok sa ating palatuntunan. Narito na ngayon ang pagpapatuloy ng ating dula.
Ano ang gagawin kapag
Dear Mister Romantiko, naihinga ko sa aking mga kaibigan ng pagkakasira namin ni Ariel. Naging masakit sa loob ko ang hindi na niya pagsagot sa mga text at tawag ko sa kanya. At dahil sa paninikis niya sa akin, naging sunod-sunuran ako sa gusto ni Mark na inakala kong makakagamot sa sugat ng aking puso na nilikha ng unang lalaking aking minahal. Subalit nagkamali ako dahil nalantad sa akin na may asawa na si Mark.
Ano ang gagawin kapag wala ka na? Nasanay na ako
Jenny, umiiyak ka ba?
Hindi ko mapigilang hindi mapaiyak sa tuwa, Ariel. Kasi pagkaraan ng ilang linggo na hindi mo sinasagot ang mga text at tawag ko, tinawagan mo uli ako. Nakipagkomunikasyon ka uli sa akin.
Na-realize ko kasi na hindi ako dapat naniwala kaagad sa mga sumbong laban sa'yo na nakarating sa akin. Huwag ka na umiyak.
Ariel!
Hintayin mo ko. Pag-uwi ko, pag-uusapan natin mabuti ang lahat. Ayusin natin.
Oo. Oo, Ariel. Hihintayin kita.
Oh, sige. Susurpresahin na lang kita sa pag-uwi ko, ha? Bye!
Bye! Ingat ka lagi. Bakit ngayon ka lang tumawag, Ariel? Bakit ngayon mo lang na-realize na hindi ka dapat nagduda sa katapatan ko sa'yo? At hindi ka nagalit agad sa akin. Hindi mo binaliwala ang maraming tawag at text ko sa'yo. Dahil sa paninikis mo sa akin, nagdamdam ako sa'yo. Nagkasala ako sa'yo. Sumira na ako sa kasunduan natin. Niloko na kita. Paano pa natin maaayos ang lahat? Paano pa?
Salamat, Jenny. Nakipagkita ka uli sa akin. Oh, order na ako ng dati, ha.
Huwag ka na mag-abala, Mark. Nagpunta lang ako rito sa restaurant para magkausap tayo sa huling pagkakataon.
Jenny?
Huwag mo na akong gambalain pa.
Huh?
Malabo nang maibalik ang dati kong tiwala sa'yo na sinira mo.
Jenny, mahal kita.
Kalimutan mo na ako.
Water, please.
Tapos na sa atin ang lahat. Magkakabalikan na kami ni Ariel.
Hindi totoo yan.
Nagkasundo na uli kami. Kaya pagbaba niya sa barko, pagbalik niya rito sa Pilipinas, magpapakasal na kami.
Hindi.
Mark, si Ariel ang talagang mahal ko. Nagkalabuan lang kami kaya natukso akong pumatol sa'yo.
Jenny.
Pero ngayong magkakabalikan na kami ng lalaking tunay na minamahal ko, wala nang dahilang magkaroon pa tayo ng ugnayan. Wala na. Joel, tama bang umasa pa ako na babalikan ako ng boyfriend kong seaman?
Yun ba ang gusto mong pag-usapan natin? Kaya inimbitahan mo ako magmerienda rito sa tinitirhan mo, Jenny.
Pwede mo ba akong bigyan ng advice?
Kailangan mo pa bang itanong yan? Ikaw pa. Mula nang maging close tayo, always willing ako magbigay sa'yo ng advice.
Kaya nga ipinagpapasalamat ko naging kaibigan kita eh.
Pero, Jenny,
Pero ano? Bakit ganyan ang tingin mo sa akin?
Jenny, hindi ka kaibigan lang para sa akin.
Um, Joel, um, ang kamay ko.
Huwag mo nang asahang babalikan ka pa ni Ariel. Nagkalabuan na kayo. Pinagdudahan ka na niya. Pinagbintangan ka na niya ng masama.
Pero totoong nagkamali ako sa kanya.
Ang pagkakamali ay bahagi ng buhay. Huwag mong problemahin yon. Huwag kang makonsensya. Lahat ng tao nagkakamali.
Naihinga ko sa'yo ang problema ko. Dahil tiwala ako sa'yo.
Hindi lang tiwala mo ang hinahangad ko, Jenny. Ang pagmamahal mo.
Binigla mo ako.
Kaya laging ipinararamdam ko sa'yo na importante ka sa akin. Kaya lagi akong concerned sa'yo. At nag-a-advise sa lahat ng mga problema mo. Dahil mahal kita. Sinasabi ko na ito sa'yo dahil nagkalabuan na kayo ni Ariel. At wala na kayo ni Mark.
Joel.
Ano ba ang mas mahalaga pa sa'yo? Ang pipiliin mo, si Ariel na nagduda na sa'yo at walang katiyakan kung babalikan ka pa niya. At si Mark na may asawa na. O ako na sa lahat ng oras handang magmahal sa'yo at maaari mong mahalin ng, nang wala kang anumang aalalahanin.
Mister Romantiko. Ano ang gagawin kapag wala ka na?
Mister Romantiko, naguluhan ako. Dahil ang inaakala kong matalik kong kaibigan na si Joel ay matagal na palang lihim na nagmamahal sa akin.
Jenny, bakit ini-entertain mo pa yung panliligaw sa'yo ng Joel na yun?
Eh, makulit siya eh. Kahit hindi ko pansinin ang panliligaw niya, tuloy pa rin siya sa madalas na pagdalaw sa akin. Sa madalas na pagtawag at pag-text. Kaya nga pinuntahan na kita rito sa inyo at ipinaalam ko sa iyo tungkol sa kanya. Hindi ko kasi maintindihan ang sarili ko nitong mga nakaraang araw.
Meron ka na nga boyfriend na seaman. O anytime, baka dumating yun.
Alam mo, napapalapit na sa akin si Joel.
Nagkamali ka na nga kay Ariel. Nagkasala ka na sa kanya.
Alam ko.
Hindi maitutuwid ang naging pagkakamali mo ng panibagong pagkakamali.
Alam ko rin yan. Pero anong gagawin ko? Mahal ko si Ariel.
At marami na kayong magagandang pinagsamahan.
Pero napapamahal na rin sa akin si Joel.
Ano ka ba? Nagkamali ka na nga nung pumatol ka kay Mark.
Pinagsisisihan ko na yun.
O huwag ka na magkamali na pumatol pa kay Joel.
Cecil,
Huwag kang mamangka sa dalawang ilog. Ayusin mo yung buhay mo. Pag hindi, baka magsisi ka.
tiniyak sa akin ni Joel na wala akong pagsisisihan kapag tinanggap ko ang pag-ibig niya.
Naku, naniwala ka naman dun.
Eh, mukha namang sincere siya sa akin.
Paano kung binubola ka lang niya? O, kung lokohin ka na naman, tulad nung ginawa sa'yo ni Mark.
Ay, ewan ko. Ayoko nang maloko ulit. Ayoko nang masaktan. Lumuha at magsisi. Pero bakit ako ganito? Bakit may mga naging aral na ako sa buhay, hindi pa ako matuto? Bakit may mahal na ako? Natututo pa ako magmahal ng iba. Bakit?
Flor, kumain ka na.
Wala akong ganang kumain. Masama ang pakiramdam ko.
Paano hindi ka magkakasakit? Madalas hindi ka kumakain. Madalas ka umiiyak.
Niloko mo ko.
Wala na kami ni Jenny.
Natapos ang relasyon ninyo dahil nakiusap ako sa kanya. Nagmakaawa. Kaya lumayo siya sa'yo. Pero pagkatapos ni Jenny, sino naman ang susunod na makakarelasyon mo? Sino na namang ibang babaeng magiging katuwang mo sa panloloko mo sa akin? Sino?
Wala na, Flor. Wala na. Namulat na ako sa aking pagkakamali. Nagsisi na ako. At hindi ko nahahangarin na muli kang saktan. Hindi na kita lolokohin. Hindi na kailanman.
Mabuti naman, naayos na yung pagsasama ni Mark at ng asawa niya.
Yun ang tiniyak niya sa akin sa mga text messages niya sa akin, Cecil. Nabanggit ko sa'yo dahil natutuwa ako para sa kanila mag-asawa.
Hindi ka nakukulitin ni Mark niyan.
At si Joel naman, tumigil na rin siya sa pangungulit sa akin nang tiyakin kong si Ariel talaga ang mahal ko. Kaya lang,
Kaya lang, ano?
medyo matagal-tagal nang hindi tumatawag at nagte-text sa akin si Ariel.
Eh, baka sobrang busy lang siya sa trabaho niya sa barko.
Sana nga ganun lang.
Hmm, malay mo, isang araw biglang umuwi. O, susurpresahin ka.
At kapag nagkabalikan kami ni Ariel, hindi na ako muling gagawa ng anumang maaaring makasira sa relasyon namin.
Kaya lang, Jenny, kung balikan ka ba ni Ariel, kaya mong ipagtapat na totoong nagkasala ka sa kanya?
Mister Romantiko. Ano ang gagawin kapag wala ka na?
Mister Romantiko, natigilan ako sa tanong sa akin ng kaibigan kong si Cecil. At nagdalawang isip ako kung ipapaalam ko kay Ariel na totoong nagkaroon ako ng relasyon sa ibang lalaki. Ariel, bakit?
Bakit kita tinawagan?
Akala ko susurpresahin mo na lang ako pag uwi mo.
Um, Jenny, ayokong dumating ang araw na sumbatan at sisihin mo ko. Kaya ipinasya kong magkalinawan tayo bago ako umuwi. Kailangan maging tapat ako sa'yo.
Ha? <laughs> Eh, hindi kita maintindihan.
Matapos akong magduda sa katapatan mo, nakipagkaibigan ako sa iba hanggang lumalim ang aming pagiging magkaibigan.
Sinong
Kababayan natin siya. Rose ang pangalan niya. Sa Facebook lang kami nagkakilala. Sa mga pagkakataon na malungkot ako at nagpaproblema, siyang nasa sandalan ko. Binibigyan niya ako ng advice. Inaaliw niya ako, pinapasaya. Hanggang sa nahulog ang loob ko sa kanya.
mahal mo siya?
Oo.
O paano ako?
Jenny,
Sabi mo, hintayin kong pag-uwi mo at mag-uusap tayo. Aayusin natin ang lahat.
gusto ko talagang umuwi para magkausap tayo. Para maayos ang anumang gusot na namamagitan sa atin. Pero may mga pagkakataong hindi inaasahan. May mga gusto nating mangyari na hindi pala mangyayari.
Naniwala ako sa iyo. Umasa ako sa sinabi mo na isang araw darating ka. Mag-uusap tayo ng maayos. Lulutasin natin ang anumang problema natin. Kaya umasa ako. Umasa akong magkakaayos ulit tayo. Magkakabalikan. At magpapakasal. Matutupad na lahat ng ating mga pangarap.
Kalimutan na natin yun.
Kalimutan? Paano ko makakalimutan ang mahigit dalawang taon nating relasyon? Ang mahabang panahon na rin nating pinagsamahan. Marami na tayong pinagsamahan, Ariel. Sa hirap, sa ginhawa, sa ligaya. Mahirap. Napakahirap kalimutan ang maliligayang sandali na ating pinagsaluhan.
Alam ko. Pero wala tayong magagawa.
Hindi ko yata makakaya sundin ang gusto mo. Hindi ko kaya.
Malilimot mo rin ang nakaraan natin. Tulad ng gagawin ko.
Ariel! Ariel, mahal mo ko.
Mahal kita. Dati.
Hindi mo na ba ako mahal ngayon?
I'm sorry. Natuto akong magmahal sa iba. Nang higit sa dating pagtingin ko sa'yo. Sorry, Jenny. Pagbalik ko sa Pilipinas, pakakasal na ako sa iba. Sorry and goodbye.
Paano ko malilimot ang nakaraan natin, Ariel? Ang bawat sulok ng bahay na ito'y laging nagpapaalala sa akin ng masasayang sandali natin. Ngayong natuto na magmahal sa iba ng higit pa sa naging pagtingin mo sa akin. Hindi na matutupad ang magagandang pangarap natin. Tuluyan ka nang mawawala sa buhay ko. Ariel,
Ano ang gagawin ko kapag wala ka na?
Ano ang gagawin kapag wala ka na? Papanong puso ko ayaw
Mister Romantiko.
Ano ang gagawin
Mga kaibigan, napakinggan po ninyo ang ating dula na ginampanan ng mga sumusunod.
Rosana Villegas, Chiquit Amor, Phil Cruz, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz,
Alan Ortega,
Soundman Jerry Mucha, sa musika ni Boboy Salanga, Technician Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang inyong napakinggan ay mula sa panulat ni
Orly Aquino, sa direksyon ni
Maynard Lendicho.
Ano ang gagawin kapag wala ka na?
Nga giliw naming taga-subaybay, huwag kaliligtaang abangan ang bawat kabanata ng magagandang kasaysayang tampok sa ating palatuntunan. Hanggang sa muli, ako po ang inyong
Mister Romantiko.